Hi mga ka-P N G, ito po si Boss G O F W mula sa Papua New Guinea. Magandang araw. Ngayong araw ay naimbitahan tayo ng ating mga kaibigan at kakilala para sumama sa kanila at pumunta sa Fisherman's Island na isang tourist destination dito sa Port Moresby. Para makapunta sa Fisherman's Island, kailangan nating sumakay ng yacht o kahit anong bangka. Pero dapat ang bangka ay medyo may kalakihan ng kaunti dahil pagkaminsan ay malalakas ang alon dito sa Port Moresby. Mabuti na lang at may sariling yate ang kumpanya na pinapasukan ng isa nating kakilala. At dahil dito, nalibre kami ng pamasahe papunta sa Fisherman's Island. Usually kasi, kailangan mong magpabook ng one-day tour, uh, sa Loloata Island at meron silang sariling yate na siyang magdadala sa iyo doon papunta sa Loloata Island. At from Loloata Island, meron silang boat na magdadala sa iyo papunta naman sa Fisherman's Island. Maswerte tayo ngayon dahil hindi malakas ang alon at maganda ang sikat ng araw. Makikita natin na banayad ang takbo ng yate. Kung mapapansin nyo yung maliit na motorized boat sa di kalayuan na yon, isa iyan sa mga assistant ng yate na ito. Empleyado rin sila ng may-ari ng yate na ito. Sa pagkakaalam ko, mahigit sa dalawang escort boat ang kasama natin today. Yang sumusunod na puting bangka na iyan ay kasamahan din natin. Habang bumibiyahe nga kami ay napansin ko na marami rin pala tayong madadaanan na islands dito sa biyaheng ito, katulad ng mga iyan. Base sa aking obserbasyon, kapag ang island ay mas malapit, ang hues o ang kulay niya ay luntian or kulay green. At kapag ang island o ang lugar ay mas malayo sa kinatatayuan mo, nagiging kulay asul ang hues nito.
Ayon sa aking kompas, ang direksyon kung saan papunta ang yate ay pa-south. Sinubukan kong i-zoom ang camera para makita natin kung may tao ba na nakatira sa isla. Pero mukhang wala naman. Dito nga ay may nakasalubong tayong isang bangka at ang isang pasahero nito ay kumakaway sa atin. Dito naman sa port side ng yate ay may makikita rin tayong mga isla. At dito nga ay zoom ko at wala naman tayong nakita ng mga taong nakatira dito. Siguro ay dahil maliit lamang ang mga isla na ito. Lumapit ako sa kapitan ng yate at gusto ko lang makita kung paano ba niya pinapatakbo ang yate na ito. Gusto ko sanang subukan. Nag-aral din kasi ako ng pagkamarino noong nineteen ninety-four. Sa dulong iyon, makikita mo ang ating pupuntahan. At sa pagitan ng isla na iyon at ng yate, ay makikita ulit natin ang isa pang escort ng yate na ito. Mukhang marami ang nakatira sa islang ito. Bagaman maliit siya, punong-puno siya ng mga residente. Hindi ko lang alam kung bakit. Napakaganda ng yate na sinakyan namin. Napaka-smooth ng takbo. Sa bandang huli, ipa-flash ko ang kumpanya na nagmamay-ari nito para pwede nyo rin silang, um, i-avail o upahan, uh, kung gusto nyong maglibot sa Fisherman's Island. Kung mapapansin natin, medyo may katagalan ang biyahe. Pero hindi naman ito aabot ng isang oras. Siguro nasa dalawampung minuto hanggang tatlong minuto ang haba ng oras na inyong ibabiyahe. At ayan na nga ang isang escort natin, lumapit na. Siguro ay para sabihin sa ating kapitan na medyo malapit na ang destinasyon at mauuna na siya.
Dito nga ang isang crew ay tumayo sa harapan at tila ba itinuturo niya ang ating destinasyon. Sa wakas ay narating na rin natin ang Fisherman's Island. Ito yung isla na nakikita nyo sa aking kaliwa. Bagaman malapit na tayo sa island, hindi pa rin tayo basta-basta na lang pwedeng dumaong dito. Kailangan nating maghanap ng medyo malalim na pwestuhan para hindi sumayad ang yate. At ito na nga, nakakita na sila ng magandang pwesto. Nagtutulungan ang crew ng yate na ito at ang mga escort na boat. At iginigiya nila ang yate kung saan dapat ito ipwesto ng maganda. Ayan, nakadaong na rin ang ating yate. Ang dami ring mga bangka dito. Naglagay din ang may-ari ng yate ng floating deck. Siguro para pwede tayong mag-swimming sa malalim na lugar. At ayan na nga ang mga kasamahan natin. Mukhang nag-i-enjoy na sila sa paglalaro sa ibabaw ng floating deck. Medyo malalim ang tubig sa gawin na ito. Kaya hindi advisable na tumalon ka kung hindi ka marunong lumangoy. Ito na ang mismong Fisherman's Island. Kakaunti lang ang tao rito at may mga residenteng aso. Medyo payat nga lang sila. Maganda ang sand sa Lion Island. Parang white sand din. Ang daming starfish. At hindi pinapansin ng aso ang starfish. Halina't lapitan natin ang tubig. Tingnan natin kung malinaw ba. Maganda rin dito kung gusto mo mag-relax. Kakaunti lang ang tao at mukhang safe naman. Pangalawang beses ko na nga palang mapunta dito.
Ang linaw ng tubig at ang gandang tingnan, pwede mo siyang gawing wallpaper ng iyong computer. Sports Fishing P N G nga pala ang may-ari ng yate na ating sinakyan. Naglagay din sila ng tolda rito para sa atin. Mukhang balak magpalipad ng drone ni brother. Tingnan natin. At dahil medyo mainit na ang sikat ng araw, sinubukan kong maghanap ng lilim. Naglakad-lakad ako sa gawing gitna ng isla. At naabutan ko nga rito ang, ang iba naming mga kasamahan. Nagdala ng maraming pagkain ang iba naming mga kasamahan. Meron din kaming ambag. Pero mas marami silang dinala kaysa sa amin. May mga foreigner din kaming nakita rito. Hindi ko lang alam kung Aussies sila o Kiwis. Kumain muna tayo. Nakakagutom kasi dito. Ang init. At habang kumakain kami, hinarana muna kami ni Paring Paul. Tara, pakinggan muna natin siya.
Ayaw mong mag-isa.
May kalakihan din ang lupa ng island na ito. Kung tutuusin, pwedeng tumira ang mga tao dito. Hindi ko lang alam kung mayroong regulasyon na nagbabawal na magtayo ng bahay sa islang ito. Yung mga speedboat na nakikita nyo sa di kalayuan na iyon, kasama sila ng tour package na ito. Sila yung mga escort natin kanina. Mukhang may gagawin silang formation para sa advertisement ng kumpanyang ito.
Clip ko, di ba may clip ako? Hulaan mo kung ilan ang guhit sa gitna. Anim. Nandun sa bahay. Anim.
Ayan na sila, sunod-sunod na. Kaya pala pinalipad ang drone kanina para makakuha ng coverage o ng video ng yate at ng mga escort speedboat na ito. At iyan nga palang iba nating mga kasamahan. Mukhang nagpo-post sila sa harap ng drone. Ang saya nila, no? Pinapakita nila yung mga starfish na nakuha nila. Huwag kayong mag-alala, papawalan din nila yan. Pabalik na nga pala kami sa yacht club, tapos na ang tour namin. Pupunta na kami kung saan namin iniwan ang mga sasakyan namin. Ang ganda talaga ng panahon na ito, walang alon. Nung nakaraan, halos masuka ako sa lakas ng alon. Salamat na lang talaga. At nandito na nga tayo sa ating sasakyan. Yan lang po ang video natin for today mga ka-P N G at sana po nakatulong ito sa mga aspiring O F W na pupunta sa Papua New Guinea. Salamat po sa panonood. Goodbye.